Madaling araw pa lang pero tila puno na ng patak ng mamahaling pabango at kislap ng L E D light ang loob ng Pavilion Mall sa Mandaluyong. Ang paboritong bagsakan ng mga nakaterno at naka-heels na empleyado bago pumasok sa opisina sa itaas na tower. Sa labas ng naglalansangang salamin na main entrance, bantay sarado ang gwardyang si Mando. Mukha'y sintarik ng bagong pinahiran ng floor wax ang sapatos, tuwid ang postura, at halos kalahating dekada nang sinusunod ang patakarang no I D, no entry, no slippers, no loitering. Sa ganitong kaaga, inaasahan niyang mga staff at kape lang ang papasok. Kaya't nang mamataan niya ang batik-batik na kamiseta at kupas na plaid na pantalon ng bata na tumitipa sa automatic door, kumulo agad ang dugo niya. "Hoy bata! Teka lang!" Sabay tingin sa paligid kung may boss bang nakamasid. Ngunit halos walang pumapansin. Karamihan sa mga tao'y abalang makipaghapunan sa cellphone o magmadaling pumasok para sa eight A M punch card.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, ikomento sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng Inspiring Stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Ang bata, payat, magaspang ang pisngi, parang nakadikit pa ang alikabok ng headsa, ngunit may kapansin-pansing ningning sa maitim na matang parang hindi marunong matakot. Hindi rin siya umiwas sa ultimatum ni Mando, bagkus ay ngumiti pa ng kaunti, isang kumpiyansang ngumiti na hindi akma sa lukot at baho ng damit. "Anong kailangan mo rito ah? Hindi ito karinderya, hindi ka pwedeng mamalimos sa loob." Mariing wika ng gwardya sabay turo sa labasan. "Bawal ang mga maruruming suot, baka magreklamo ang mga customer." Tumikhing pa si Mando. Siniguro niyang malinaw iyon sa lahat ng dumaraan. Ang ilang babaeng naka-beige na blazer sa likod ng bata ay napalipad ang kilay. Tila sumasang-ayon. Ang isang lalaking nakaslacks ay binuksan ang bibig na parang magsasabing, "Tanggalin mo na yan." Ngunit, imbes na umatras, lumapit pa ang bata, bahagyang iniangat ang baba. "Kuya Guard, gusto ko lang po sanang pumasok sandali. May hihintayin po ako sa loob." Lumalamig na hangin mula sa aircon na tumatakas sa pintuan ang humampas sa likod niya, pero hindi siya natinag.
Aba, at may appointment ka pa talaga. Umirap si Mando, kinabig ang belt buckle at naglakad-lakad sa harap ng maliit na bisita na parang ururong sulong na aso. Sino naman niyang hihintayin mo? Baka trip mo lang nagnamagnakaw ng cellphone o manghingi ng barya sa food court. Napalingon sandali ang bata sa nakasisilaw na escalator sa loob, kung saan may isa o dalawang store attendant na nagsasabit ng bagong poster ng sale. Kaibigan ko po, Kuya Guard. Papipirmahan niya daw po ako yung... Kaibigan? Anong kaibigan? Singit ni Mando, sinabayan ng unti-unting paggalaw pailalim ng takip ng sombrero para mas matalim ang mata. Mukha ka bang may kaibigan nakakapasok dito? Umuwi ka na, baka hindi ka pa nag-aalmusal. May humakbang palabas na babae, nakasuit, may hawak na laptop bag. Kitang-kita ang pagkairita ng halos mabangga niya ang bata. Binunduhan niya ng taas kilay na tingin at pinunasan pa ang manggas na daig pa na pahiran ng grasa. Humigpit lalo ang mukha ni Mando. Iyon ang signal na dapat tapos na ang eksena. Inamba niya ang hintuturo palayo. Lumabas! Now na! Pero sa halip na matakot, biglang umikas ang matamis na tono ng batang tila sanay makipag-usap sa matanda. Kuya Guard, hindi ako magnanakaw. Hindi rin ako manglilimos. May pinangako po akong dadalhin para sa kaibigan ko. Limang minuto lang. Nang mapansin niyang nakunutot pa rin ang noo ng gwardya, inilabas niya mula sa bulsa ang isang maliit na kahon na balot ng mumurahing ngunit malinis na gift wrapper na may disenyong bituin-bituin. Ito po yung regalo ko sa kanya. Birthday niya raw kasi. Biglang bumuka ang bibig ng isang executive na bagong dating sa likod ni Mando. Tila nagulat sa sinambit ng bata. Ngunit bago pa ito makapalag, muling sumigaw si Mando. Hindi ako nagbibiro, Totoy. May patakaran kami. Pag di ka nakaayos, labas! Sabay kurot niya sa manggas ng maruming t-shirt ng bata na parang butil ng putik na nakakahawa. Nag-iipon na ng luha sa gilid ng mata ang bata, pero hindi pa rin niya binabawi ang kamay na may hawak sa kahon. Sige po, kung bawal po talaga, dito ko na lang po hihintayin sa labas. Pwedeng makaupo sandali sa gilid? Sasamahan niyo po ba ako? Tila nadaanan ng kibot ng konsensya si Mando, pero baluktot ang pride. Ayaw niyang matalo sa sariling teritoryo. Siya pa ang makakasipa kung may magreklamong customer.
Ilang minuto lang nang lumipas, nang biglang bumukas muli ang pinto ng mall at lumabas ang isang matabang lalaking nakatailored na suit. Sa mukha niya, talyadong bigote, makintab na buhok, makikita agad na hindi ito ordinaryong nag-oopisina. Siya si Mister Antonio Havelona, General Manager ng buong mall. Pagkakita pa lang niya sa batang nakasalampak sa gilid, kumislap ang luha ng mata ng bata at pasigaw nitong binati ang lalaking. "Uncle Ton!" Nagulat si Mando. Mas nagulat siya nang makita niyang lumapit si Mister Havelona, lumuhod mismo sa harap ng batang marumi at buong lambing na inakap ito. "Jax, bumisita ka pala. Bakit di ka nag-text? Kanina ka pa ba dito sa labas?" Parang umalingawang ang bulungan, napalingon ang lahat ng empleyadong dumaraan. Tumayo ang bata, si Jax pala, at abot tengang ngumiti. "Paghintay po ako ni Kuya Guard. Sabi niya, bawal daw pong pumasok." Inabot niya ang munting kahon. "Happy birthday!" Nag-iba ang aura ni Mister Havelona, napalingon kay Mando, ang nooy kumikislap sa pawis. "Mando, kilala mo ba siya? Siya ang anak ng bunsong kapatid ko, si Jackson Havelona, tagapagmana ng isa sa mga flagship store dito. Galing siya sa immersion program sa Iloilo, kapapasok lang. Bakit mo siya hindi pinapasok?" Parang natuklap ang maskara ng katatagan ni Mando. "Sir, pasensya na po, akala ko po." Hindi niya matapos ang pananaliksik, sinalubong ng malamig na katahimikan ng boss. Lumingon sa paligid si Mister Havelona, pinatigil ang daldalan. "Itong batang to, kahit ganyan ang suot, mas marami pa siyang naiipon sa piggy bank niya para sa charity kaysa sa kinikita ng ilan sa atin sa isang buwan. At dumating siya dito, lang para personal na iabot ang regalo sa akin dahil sabi niya mas masarap pa ring magbigay ng walang pinagkaiba-ibang itsura." Unti-unting naging pulang-pula ang mukha ni Mando habang kumikirot ang sikmura niya sa hiya. "Sir, pasensya na po. Sinusunod ko lang po ang dress code." Dress code ba? Kaya pala kahit sinong gusgusin na naka-corporate attire na fake ang I D, na ilulusot mo, pero ang batang may tunay na appointment, pinipigilan mo. Tumindig si Mister Havelona, mahinahong binaba ang kamay sa balikat ng gwardya. "Hindi ko to sinasabi para bastusin ka, Mando, pero may mga patakarang mas matimbang sa suot, ang respeto.
Umiyak na ang bata, hindi dahil nasaktan, kundi dahil nakitang halos mapaiyak din ang gwardya. "Uncle, wag po kayong magalit kay Kuya Guard. Ginagawa lang niyang trabaho niya. Saka natatakot lang siguro siya na baka ma-penalty pag pinasok ako." Dinampot ng bata ang kamay ng tagapagbantay. "Kuya, okay lang po. Kaibigan na po tayo, ha?" Nagulat si Mando sa lambing na yon. Hindi niya napigilan ang pagdaloy ng luha. Unang beses niya yatang naalala kung bakit siya nag-apply bilang guard. Para magsilbi, hindi para manghiya. Inalaya niya ang tumayong bata, ipinunas ang guwantes na marumi na sa pawis sa likod ng binata, at saka tingingala kay Mister Havelona. "Sir, hihingi po ako ng warning slip kung kailangan. Basta ngayon, ako ang personal na maghahantig kay Jack sa loob. Sisiguraduhin kong safe at komportable siya." Tumundong si Mister Havelona, ngunit bago sila maglakad papasok, humarap muna siya sa nakapalibot na mga empleyado at customer na nakatulanglang parang tumitingin sa pelikula. "Mga kaibigan, tandaan nyo, hindi nasusukat sa kwelyo ang dangal niyong dalhin ang pangalan ng mall na to. Kung may batang marunggis, matanda, o sino mang kakaiba ang suot, una nating ibinibigay ay respeto, hindi hintuturo." Atras ang ilang nakataas ng kilay kanina, nagpasimulang magpalakpakan ng ibang staff na nakatabi, ramdam nila ang lamig ng leksyon. Sa bawat hakbang papasok, sinabayan ni Mando ang bata, hindi na niya ginamit ang mahaba niyang baton, kundi ang sariling palad para gabayan si Jack sa escalator. Hinawi ng bata ang burong-burong t-shirt niya at kinapa ang bulsa. "Kuya Mando, may pasalubong ako sa'yo." Inabot niya ang isang candy. Malt candy lang, ngunit parang ginto sa kamay ng gwardyang lumamon ng kahihiyan. Habang sumasakay sila sa unang hakbang ng escalator, napatingin si Mando sa kislap ng L E D light na parang may bagong sindi.
Sa salamin na refleksyon, nakita niyang hindi ang uniporme niya ang nagbibigay importansya sa tao, kundi kung papanong kaya niyang yumuko para sa maliit na batang marunong rumispeto kahit siya'y minaliit. Sa kauna-unahang pagkakataon, tinanggal niya ang sombrero, hinawakan sa dibdib at marahan ding ngumiti kay Jax. Ngumingiting hindi gwardya, kundi kuya. Sa pinakatuktok ng escalator, sakto namang naghihintay ang isang maliit na banda ng jazz na sasalubong sa birthday ng mall manager. Isang sorpresa. Habang tinutugtog nito ang happy birthday, ipinikit ni Jax ang mata't marahang iniabot kay Mando ang regalong kahon.
"Kuya, pakiabot mo sa uncle ko. Gusto ko ikaw magbigay." Nilukob ni Mando ang kaba. Kinuha ang kahon at sa pagdampi ng maliit na pakete sa palad niya, parang siya na mismo ang tinanggap ang bisita sa grand opening ng bagong aral sa loob ng kanyang puso. Paglapag niya ng kahon sa mesa ng boss, muling bumalik kay Mando ang sarili. Pero ibang-iba na. Nag-uumapaw sa pagnanais na gumawa ng tama. Sa gilid ng lobby, nakapaskil ang patakarang strict dress code, ngunit sinulatan na ng pulang pentel, "Strict dress code, gentle hearts required." Lumapit si Mando doon, ngumiti at iniayos ang tape. Siniguro niyang kitang-kita ng lahat ng papasok. Samantala, si Jax ay masayang umiikot sa lobby, tuwang-tuwang nakabuntot sa likod ng gwardyang minsang tumaboy sa kanya. Ngayon ay kabarkada niya sa pagharang ng pintuan, hindi para magtaboy ng mahihina, kundi para bantayan na patas ang pagpasok ng lahat. May suot mang kupas o barong, basta may dangal na kasing ningning ng mga salamin ng mall.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned.